Ito na po, Nadia Montenegro tinukoy sa incident report ng OSA na siyang nireklamong nagtsitsongke sa isang CR sa Senado noong ikalawang linggo ng July at dito lang August 12, 2025. Mula kay Abante Reporter Dexter Ganibe, pasok.
Yes, kasing lakas ng ulan na bumubuhos ngayon, itong impormasyong ating natanggap mula sa Office of the Senate Sergeant at Arms o OSAA dahil sa isinumite na incident report ng OSAA sa tanggapan ni Senate President SP Chiz matapos ngang maibulgar sa isang item ng politiko na isang staff, babaeng staff ng senador ang nahuli o inireklamong nagtsutsongke sa loob ng isang CR. Batay dito sa incident report na isinumite sa tanggapan ni Senate President Chiz Escudero, tinukoy ang pangalang Nadia Montenegro na siyang na-involve o inireklamo sa dalawang beses na insidente ng pagtsutsongke sa loob ng Senate building. Unang nangyari o unang reklamo ay bandang alas 5 na ng hapon sa ikalawang linggo ito, hindi naman natukoy kung anong petsa pero ikalawang linggo daw ito ng July 2025. At ang ikalawang insidente ay nangyari halos ganun ding oras, alas 5 ng hapon, August 12. O nung nakaraang araw lang ito, sa loob naman ng Senado sa isang CR na siyang humihit-hit ng tsongke. Sa ngayon, tumawag na rin sa atin ang Chief of Staff ni Senator Robin Padilla, si Attorney Rodolph Philip Jurado, at sinabi niya sa Abante na binibigyan nila ng 5 araw si Miss Nadia Montenegro para isumite yung kanyang komento kaugnay nga dito sa incident report na nagmula sa OSAA. Napag-alaman at ayon din kay Attorney Jurado, naka-leave si Nadia Montenegro. Si Nadia Montenegro ay isa sa mga Senate staff ni Senator Robin Padilla. Ako si Dexter Ganibe, Abante!
Yes, maraming salamat sa iyong Plus Report, Abante Reporter Dexter Ganibe.
Oo, ang tinukoy na incident sa OSAA, di ba?
Yes. Grabe, parang nagulat ako. Actually, noong una, naririnig ko rin may balita, di ba, na parang walang pangalan.
Oo.
Pero ngayon, pinangalanan na. Parang nagulat ako na, di ba?
So bilang kaibigan mo si Nadia, di ba?
Yes, yep.
Baka pwede mo siyang kunan ng pahayag tungkol dito.
Yep, pwede i-chat, di ba? Para naman makuha yung kanyang panig, di ba?
Yes.